Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. So ngayon pala guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba tayo gumawa ng ating account online sa Pag-ibig. So ngayon kasi wala pa akong Pag-ibig online account kasi nga nagka-problema dun sa aking record. So pinayos ko muna, pumunta muna ako sa branch, in-update ko muna yung mga dapat i-update at kumuha na rin ako ng loyalty card, pag-ibig card. So ngayon guys, ang gagawin natin is i-try kong gumawa ng Pag-ibig online account. So punta lang tayo sa browser and then open tayong bagong tab and then search lang natin dito yung Pag-ibig na website. So verify. So wait natin. So click lang natin itong proceed. Try natin. So ito yung website ng Pag-ibig. So ang gagawin natin guys is gagawa tayo ng account online. So hanapin natin dito yung part. So wait lang. E-service. Dito sa may baba. So virtual Pag-ibig for members. So try natin to. Accept lang natin. Proceed. So ito yung magagamit pag meron na tayong account. Pay online, apply for and manage loans, view records, so claim Pag-ibig savings. So try natin mag-create ng account. So continue nyo lang. So ito yung part na yon. So dito guys, meron dito mga choices na nakalagay. Via your loyalty card plus or create and active your account online. So i-try natin tong via your loyalty card plus. So click natin to. Kasi meron na tayong loyalty card active. So next lang natin, active email address, proceed natin, proceed. So dito, Pag-ibig number is nakalagay naman yan dito sa inyong virtual, sa inyong loyalty card, yung MID number. So i-type nyo lang.
And then yung partner bank, dalawa lang naman yung pagpipilian nun nung kumuha ako. Meron na rin silang Robinson. Pero ang akin kasi is EUB. Nakita nyo na dito sa may bandang baba part. At saka yung pagkuha ninyo. Nung kumuha kasi ako, dalawa lang sila, Union Bank tsaka EUB. So, Asia United Bank. And then last 4 digits of the cash card number found in the reverse side of the loyalty card plus. So, last 4 digit. So, nandito sa back side. So, ito yon yung card number. So, ilagay natin yung last 4 digit. Then, click natin yung proceed. So, one time PIN sent to mobile number. So, dapat active rin ang inyong number. So, click natin tong okay. And then, wait natin yung OTP. Dapat yung number niyo is active. So, meron na. May na-receive na ako. So, ilagay natin dito yung OTP. And then, click natin yung proceed. So, ito na siya. Meron na siyang mga details. So, dito is fill upan lang natin yung mga kailangan nating i-fill up, yung mga wala pang nakalagay. So, fill upan natin to lahat. And then, pag na-fill upan na, i-check nyo tong I certify and then click nyo yung submit. So, fill upan ko muna. Kung makikita nyo guys, meron dito nag-appear na you have successfully created your virtual Pag-ibig account. Your temporary password has been sent to your registered email. So ngayon is check natin sa email natin. So sa email natin, para pwede na natin siyang i-change password. So ito guys yung Pag-ibig. So ngayon, try natin mag-login. So ang gamit para sa first time login is yung email mo mismo. And then yung temporary password na nasa email. So pwede nyo siya yatang i-copy. So try natin i-copy lang. And then paste. Hindi siya pwede i-paste. Hindi siya pwede i-paste. So isa-isahin natin siya i-type.
So, verify. So, dito sa verify, pag na-verify na natin, kailangan na natin ng mag-create ng bagong password. So, kayo nang bahala sa password ninyo. So, make sure lang na hindi nyo makakalimutan yung combination yung password. So, kayo nang bahala. And then, pag nakalagay na kayo ng password, i-click nyo na tong submit. So, ngayon guys, kung makikita nyo sa aking screen, password reset successful. You can now log in to Pag-ibig, to virtual Pag-ibig. So, okay lang natin. And then dito guys, i-try nating i-log in na ang ating account, Pag-ibig account online. So, try natin. So, same pa rin, email pa rin yung gagamitin natin na username dito. And then yung updated na password ninyo. So, kung makikita nyo guys, ayan na, nakapag-sign in na ako, nakapag-log in na ako. So, ito na yung dashboard ko sa Pag-ibig. So, kung makikita nyo dyan, meron yung mga may mga option dyan. So, i-familiarize nyo na lang kung ano yung mga function nito. So, ganun lang guys, ganun lang kabilis gumawa ng Pag-ibig virtual account online. So, mas mabilis talaga gumawa ng account online kung meron na kayong loyalty card plus. So, ganun lang guys. So, kung may mga comment kayo, mag-comment lang kayo dyan sa section box. So, thank you for watching and don't forget to subscribe for more video tips and tutorial.